Taken na po si Kimmy. Para na siya sa akin. Huwag nang ligawan. Paulo Avelino ipinagsigawan sa naganap na fun run na magjowa na sila ni Kimmy. Goodbye manliligaw na sa isang patama na umano ito sa mga negosyanteng Chinese na gustong bumakod pa. Kahit sino pa yan handang pigilan ni Paulo. In love na in love siya. Nakakatuwa na ibang Paulo na ang nakikita ng taong bayan. Yearly ata may bagong version siya, mas tumapang, mas naging sweet, wala nang makakaagaw pa. Ito nga ang ilang komento mula sa mga supporters. Okay lang na magkasama sila sa isang bubong kasi nagmamahalan naman at may edad na. Pareho rin silang financially stable. Love you both, Paulo Avelino, iingatan mo si Kim Chiu. Hayaan na ang mga gustong lumapit sa kanya. Nariyan ka naman para bumakod at alam namin na hindi magugustuhan ni Kimmy ang ibang lalaki. Mas kilala ka niya, huwag mag-alala sa tagal niyong magkasama. Nakita na rin namin kung paano sumaya at ngumiti ng totoo. Based sa mga mata ni Kimmy, masaya ang kanyang puso sa'yo. Stay strong, KimPau. Hayaan ang mga gustong manira. Mas lalo lang maging sweet para iyakan ng mga bashers. Magsawa sa paninira sa inyo. Focus sa goal. Nawa marami pang proyekto ang dumating. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa new update? Kilig din ba kayo sa tapang ni Pau?